Ready ka na bang panoorin ang mga nakapangingilabot na pangyayaring nakunan ng kamera?
Ay, cabrón. No manches.
Mga demonyo na nag-anyong multo.
You okay?
Kaya naman bago tayo mag-umpisa ay paki-like naman ang video ito. Malaking tulong na yan sa aming mga content creator. Kaya kung ready ka na, ay tara! Ang lalaking ito ay may koleksyon na nakapangingilabot na manika sa loob ng bahay nito. Isang gabi ay kinunan niya ito ng video dahil may mga naririnig siya at ang makukunan niya ay talagang downright chilling. Ang itsura pala ng manika ay nakapangingilabot na, pero nakita mo ba? Hindi ang manika kundi ang nakapangingilabot na imaheng nasa likod nito. Maputla ang itsura nito at may makapal at may itim na buhok. Pasilip-silip pa ito habang nagtatago sa manika. Ang lalaking ito ay naglaro gamit ang Ouija board pero ang pagkakamali nito ay hindi siya nakapag-sign off ng maayos. Simula ng araw na yun ay palagian na siyang nakakaramdam ng paranormal activity sa loob ng bahay niya. Isang gabi habang natutulog siya ay bigla siya nakarinig ng ingay sa kabilang kwarto. Kinuha nito ang cellphone at nag-record at ang makukunan niya ay talagang nakapangingilabot.
Ay, cabrón. No manches. ¿Qué era eso? No. Ay, no manches. No. Ay, no mames.
Isang maputlang mukha ang nakita nitong nakasilip sa kanya sa corner. Pero nang puntahan niya ito ay wala na ang imahe. Dahil sa sobrang takot ay agad siyang tumakbo papunta sa kwarto nito pero biglang nagsara ang pintuan. Simula na nakapangingilabot at pangyayari at karanasan na yon ay hindi na siya muling naglaro ng Ouija board. Unfortunately ay unti-unti na ring natigil ang paranormal activity. Ang mga lalaking ito ay nagpunta sa isang tunnel kung saan di umano ay isang demonic entity ang nananahanan. Nang papasok na nga sila sa tunnel ay bumulaga sa kanila ang isang babaeng nakasuot ng puting dress na may mga umiilaw na mata. Napatras na nga sila nang biglang lumalabas na nga ang babae papunta sa kanila. Ang nakapangingilabot pa ay gumapang ito ng patalikod papunta sa kanila. So ano sa palagay mo encounter na ito mga kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Maaari kayang isa itong demonic entity, aswang o something else? You decide.
Habang naglalakad ang lalaking ito ay nakita siya ng sasakyang nasira sa loob ng libingan. Tila ba nag-crash ito sa mismong libingan kaya naman lumapit siya upang bidyuhan ang mga pangyayari. At nang nandito na nga siya ay may na-record siyang kakaiba. Kakaiba na talagang magbibigay kilabot sa kanya.
Damn, man. People got to learn to slow down. Lucky they didn't hit none of these tombstones. Real lucky. Hello? You alright? You okay? What the hell? What the fuck is going on here? There ain't nobody there. Miss? Hello?
Nakarinig ang lalaki ng hagulgol na nagmumula sa sasakyan. Lumapit siya rito pero bigla siyang napatigil nang mapagtanto nitong walang tao o sino man ang nasa sasakyan. Ngayon marami sa mga viewers nito ang nag-request sa kanya na muling gumawa ng update. At muli nga siyang pumunta sa sementeryo.
Well, I finally got an update for you on that cemetery video. They fixed that fence.
Ngayon ang bidyong ito di umano ay 3 years ago na. At ayon kay Mark na nagmamayari ng bidyong ito ay 100% real ang mga na-record niya. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo ang bumabalot sa sementeryong ito?
You okay? What the hell?
Nakita mo pa, pansinin mong maigi ang corner. Isang maputlang babae ang nakatayo na tila ba nagmamasid at nanonood sa mga naglalaro ng soccer. Tila ba nababalot ng dugo ang suot nito. Ito pa ang ilan sa mga video na nakunan sa Japan na talagang magtataka ka at mangingilabot. Napansin mo rin ba isang dark silhouette ng tila ba isang babae ang siyang nakatayo sa pagitan ng mga tao? Pero hindi lang yan, dahil napansin mo rin ba sa unang footage? Sa unang footage ay makikita ang isang mukha na nasa likuran naman ng isang lalaki. Maputla rin ito. Isa kaya itong genuine ghost caught on camera? Si Gay Horror Fairy mula sa TikTok ay kolektor ng mga creepy and super scary dolls. Obsessed na obsessed siya sa mga ganitong gamit at kumuha pa siya ng isang kwartong pinaglalagyan nito. Magpagayon pa man, ang mga manikang ito ay hindi naman gumagalaw maliban sa isang manikang makukunan ng kamera. At yun ay walang iba kundi si Chucky. Pero bago pa man niya ito makunan ay labis siya nagtataka dahil bigla na lamang nahuhulog ang mga manika. Kaya naman nag-set up siya ng kamera at talagang kinilabutan nang ma-record na nga nito ang mga buong pangyayari.
Kuwang-kuwa sa video ang manika ni Jackie na talagang gumagalaw. Pero tanging ito lamang ang gumagalaw sa loob ng silid. So ano sa palagay mo, kamulti? Possess kaya ang manikang ito? O may explanation ka? Ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon kung saan napapalibutan ka na naglalagablab na apoy?
Hi. Just be okay. You're gonna be okay. Hi.
Wala nang magawa ang mga tao sa loob ng bahay dahil na-stranded na sila at hindi na sila pwedeng lumabas pa.
You're gonna be okay. Hi. You're gonna be okay. Oh shit. Don't worry about that, dude. Look at that. Holy shit. Yeah. The plastic is gone, dude.
Yeah.
Fuck. Okay.
Yeah.
Pinapakalma pa ng lalaki ang mga kasama nito at pinapaalala na fireproof ang bahay, kaya wala silang dapat ipag-alala.
So where's the gas? Outside? Okay, the gas is off right now.
Ngayon ay panoorin naman natin ang exploration ni Tim Morohob. Well, kilala mo na si Tim Morohob dahil ilang beses na natin siyang na-feature sa video natin noon. Si Tim ay isa talagang ghost paranormal explorer. Lagi siyang nagpupunta sa mga haunted buildings, hospital at mga abandoned house. Kilalang kilala siya sa platform dahil nag-explore siya ng mag-isa. Sa episode na ito ay muli siyang nagpunta sa isang abandoned house na di umano'y super haunted. Pasado 1 AM nang biglang ito na nga ang marirecord niya.
Что там за шум? Там, по-моему, только одна вешалка была. Что сейчас за порыв энергии был такой?
Nang pumasok na nga si Tim sa partikular na kwartong ito, ay talagang nakunan niya ang lumalangitngit at tila ba may nagwawala sa loob ng aparador. Marahan siyang lumalapit at kahit na kinakabahan, ay pilit pa rin niyang kinukunan ng mga pangyayari. Pero hindi nito inaasahan na masusunod pang mangyayari dahil nang papalapit na siya ng papalapit sa aparador, ay bigla na lamang itong nagbukas. Dito ay bigla na lamang lumabas ang isang itim na balabal at hinabol si Tim. Mabilis na kumaliwa si Tim sa kabilang sulok at ang itim na balabal ay dumiretso at tumama sa pader. So maaari kayang hindi lang basta multo ang naroroon dahil isa ng demonic entity ang nagambala ni Tim at gusto siyang saktan. Either way, feel free to write all your assumption in the comment section.
Что сейчас за порыв энергии был такой?